Pasado alas 9 na nga pala nung natapos ako ng trabaho. At pagkatapos ko nga magligpit sa kusina ay dumiretso na ako agad dito sa kwarto.
Maaga
Pala ako naliligo bago magluto para nang sa ganon kahit late umuwi si Amo, eh tapos na ako. Pagkarating kasi ni Amo ay pinagluluto ko pa siya ng kanyang dinner.
Kaya
Medyo pagod tayo kasi dalawang beses tayo nagluluto sa gabi. At pagkadating nga niya ay maliligo muna siya bago siya kumain. So tatansyahin ko na naman yung oras bago ko lutuin yung mga pagkain niya kasi gusto niya mainit pa. At ang pinaka nakakapagod talaga ng part ng trabaho ay yung magpatulog ng mga bata.
Yun nga
Nga lang ay hindi ko na ginagawa, lalo na kapag maaga siyang umuwi. Ayun nga lang ay nai-stress na din si amo.
Pati At
Pati ako nadadamay sa stress. Eto nga dahil nga gabi-gabi tayong naliligo, kahit winter wala tayong pinapalagpas. At ida-dryer ko nga muna ang aking buhok kasi ilang araw nang sumasakit yung ulo ko. Siguro nga dahil hindi natutuyo yung buhok ko bago natutulog. Pero sabi naman ng napapanood ko na doktor, hindi naman daw yun Bali for today's video nga, pagod tayo.
Counted. Dahil
May pinapagawa si Amo at ipapakita ko sa inyo yun bukas. Natapos na naman ng isang araw. 3 araw na lang ulit para makapag Disney Princess na naman tayo. At bago yun, 2 araw na nga lang, darating na lang din yung amo kong lalaki. Ewan ko ba, pero parang ang gaan-gaan ng trabaho ko kapag wala siya. Dahil siguro wala ako masyadong plantsahin.
Mostly
Kasi yung mga pinaplantsa ko ay yung mga damit ni Sir. At kapag winter nga naman, ang mga sinusuot ni babae ay hindi naman siya gaanong pinaplantsa.
Mas
Mainam na nga ngayon ang aking pamamalansya dahil may steamer na din ako.
Madalas
Kasi nakakasira ako ng mga damit ni among babae, lalong-lalo na yung mga maninipis niyang mga damit. Hindi naman sa pananadya, pero nagkakataon lang talaga kapag ka namalas ka nga naman, no? At hindi nga naman talaga natin maiiwasan ang magkamali kahit napilitin naman natin. Pero at least at the end of the day, marunong pa rin tayong maging honest at magsabi ng totoo. Doon na lang talaga ako bumabawi.
At
Etong gabi nga to, tatapusin ko ang aking vlog sa pamamagitan ng aking pag-i-skincare para tomorrow ay fresh na fresh. O siya, sleep na tayo mga Disney princesses at ako'y magiging witchy muna.